Lumipad patungong Germany etong si Sara Duterte, si Tambaloslos herself. <laughs> Yung mga words niya, yung mga statement niya, yung mga paratang niya sa ibang tao, kung titignan niyo po, yun yung nagbe-best describe tungkol sa kanya eh. Designated survivor Sara, family fly to Germany as Carina intensifies. Alam niya na to eh. 2 days ago, alam na kung ano yung posibilidad. Ano yung posibleng mangyari dahil nga sa pag-intensify na itong si Carina. Pero tinuloy pa rin nila yung kanilang biyahe papuntang Germany. Meanwhile, areas in Luzon are currently experiencing heavy flooding as Typhoon Carina continues to intensify while heading towards Taiwan. Wala daw pakialam kasi sa mga taga Luzon etong si Sara Duterte. May pakialam ba sila sa mga taga Davao? Parang wala rin naman. Kasi matindi rin kaya ang dinaranas ng mga kababayan natin dyan sa Davao. Ang problema lang kasi ang pagkakaiba, mas maraming taga Davao siyempre ang nauuto nila. Hanggang ngayon, siguradong napakaraming taga dyan ang nauuto pa rin itong mga Duterte. Pero sa tingin ko wala rin silang pakialam. Ang importante lang kasi sa mga yan ay yung kanilang pwesto, yung kanilang power. Yun yun eh. Vice President and self-appointed, self-proclaimed designated survivor Sara Duterte reportedly flew to Germany with her family and mother early on Wednesday. Okay, designated survivor. Inisip daw nitong si Sara Duterte na lulubugin ang buong bansa. Kaya, umalis. At yun nga, in-apply pa rin yung posibleng siya daw or siya daw ang maging designated survivor pag lahat ay nalipol <laughs> dito sa ating bansa. Yan po ay nabasa ko lang naman sa comment section. Ano. So ganyan. Ligtas nga naman. Kaya lang kasi pagbalik niya, siya na lang mag-isa at ang kanyang pamilya. <laughs> Mas masaklap yun. Anyway, yun naman ay joke lang ng mga kababayan natin. Pero kakaiba itong ikinilos na ito na sa Sara Duterte. At ngayon, ang mga diehard, syempre, kahit isang lugar lang naman ang napuntahan ng OVP, ay todo papuri ngayon na kumikilos daw ang OVP. Isang lugar pa lang yan sa Quezon City ang kanilang napupuntahan. Ha? Pero kung kumpara sa ginawa ng Angat Buhay, abay halos buong Metro Manila, sa lahat ng syudad sa Metro Manila ay naandyan na po ang Angat Buhay at nakikipagtulungan na po sa LGU. Ito yun. Quezon City, Pasay, Bataan, kahit sa Bataan, ano ho? Rizal, Antipolo, Masbate, yan po ang mga lugar At marami pang iba, Olongapo City, Manila City, Marikina, Bulacan, Novaliches, Malabon, Antipolo, abay napakaraming lugar. Ulitin ko kumpara sa Vice President or Office of the Vice President na ipinagmamalaki nga na itong mga diehard na kuno ay tumutulong na dyan sa parte ng Quezon City. Good luck.